Idol, pitik ng suklay at saka gunting tutorial po. So, shoutout muna sa iyo, uh, Gerson Naones Dagook. So, maraming salamat sa pag-comment sa video natin. Ito nang yung uh, request mo, idol. Kung hindi ako nagkakamali, ito yung uh, tinutukoy mo, idol, yung uh, nasa video.
So una idol, kailangan marunong ka maghawak ng gunting ng ganito. Ayan. Tapos pag gagamitin mo na siya idol, ganito naman yung forma niya. Ayan. Kailangan marunong ka nito. So konting practice lang ito idol, ma masasanay ka na. Ayan. So ganito, hindi yung ganitong paghawak ng idol ah. Ayan, mali yan. So ganon. Ayan. Highly recommended ko idol yung uh, six inches na gunting, yung hindi masyadong malaki. Ayan. Ngayon, kung hindi mo na gagamitin ng gunting, ayan. So ganito naman yung forma niya. Ayan. Tapos pag ipitik mo, pag ganun lang. Ayan. So ulitin ko idol ah. Ayan, ganun lang ang pitik nun. Ngayon, pag uh, isalin natin yung uh, suklay, ayan. So ganito naman yung forma niyan. Ayan. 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 Tapos pag hindi mo naman gagamitin ito, suklay ka naman uli. So pwede mo yung paikot-ikutin. Ayan, suklay ka. Tapos ibalik mo, pitik ka naman ganun. Ayan. Ayan. Tapos ibalik mo naman, suklay ka naman uli. Ganon. Tapos, ayan. So ganon lang idol. Ganon lang kasimple.
So yun lang idol, maraming salamat sa panonood. Ingat po.